Preliminary examination para sa ikalawang semestre nagsimula na. Women Empowerment Photography Exhibit ng UniComm ating silipin. Mr. and Miss LPU Cavite 2025, kinoronahan na. Fun Run 2025, umarangkada na. Ikatlong taon ng Laurus Nobilis Media Excellence Awards, tutukan. Isang mapagpugay na araw, Lyceans. Hazel Macarubbo, taos-pusong humaharap sa inyo upang maghatid ng katotohanan. Sa pagsisimula ng ikalawang semester ng akademikong taon 2024 to 2025, mga kaganapan sa Lyceum of the Philippines University Cavite ay patuloy ngang dumarami. Tunghayan ang mga balitang hatid sa inyo ng Lycean TV News ngayong buwan ng Marso. Para sa unang balita, sumalang na sa preliminary examination ang mga Lyceans na nagsimula nitong ika-27 ng Pebrero na natapos nitong ika-5 ng Marso. Narito si Yara Frando para sa iba pang detalye. Yara?
Salamat, Hazel. Katatapos nga lang ng unang pagsabak ng mga Lyceans sa preliminary examinations na nagsimula noong ikahuling linggo ng Pebrero at nagtapos naman ng ikaunang linggo ng Marso. Ngunit dahil sa matinding init ng panahon, nagkaroon ng class suspensions noong March 5 na nagsanhi sa pag-extend ng mga natamaang klase nito.
Nahirapan man sa pabago-bagong schedule ang mga estudyante, matagumpay namang nairaos ang examination week. Hiningian naman namin ng pahayag ang iilang Lyceans sa pagtatapos ng preliminary term.
My name is John Francis Gubalana, Department of COEXA. My experience of exam is it's very, di naman siya difficult. Slight difficult, pero kaya naman.
Hello, my name is Lian Sumagit. I'm from COEXA as well. In terms of examination, medyo mahirap naman siya since purely on coding kami. So yeah, medyo gamitan talaga ng utak and pagkakabisado. Yun lang.
Sa pagsimula ng preliminary examination ay siya ring pagtatapos ng term na ito upang salubungin ang midterm quarter. Para sa makatotohanang pagpapahayag ng Lycean TV News, Yara Frando, nag-uulat.
Maraming salamat, Yara. Dumako naman tayo sa kauna-unahang photography exhibit ng communication students sa labas ng LPU Cavite para sa National Women's Month. Para sa karagdagang detalye, narito si Jen Escobar. Jen?
Salamat, Hazel. Narito ako ngayon sa Ayala Mall Serene, Tagaytay, Cavite para masaksihan ang matagumpay na event collaboration para sa Women's Month. Ang nasabing event ay magtatagal simula ika-7 ng Marso hanggang katapusan nito. Ang Women Empowerment Photography Exhibit and Competition ay partnership with Ayala Mall Serene sa tulong ng marketing manager na si Ms. Shelly Ray Manere at United Communicators Advisor na si Mr. Carlo Manere. Ito ay bahagi ng ika-10 anibersaryo ng Ayala Mall Serene para ipagdiwang ang National Women's Month at bigyang pugay ang kontribusyon, kakayahan, talino at talento ng mga kababaihan sa buong mundo. Ang mga tao sa likod ng masining na litrato ay kuha ng mga communication students ng LPU Cavite na may layunin na patatagin ang kahalagahan ng mga kababaihan sa pamamagitan ng larangan ng potograpiya at malikhaing paggawa ng kwento gamit ang lente ng kamera. Dagdag pa rito, mag-uuwi ng papremyo ang mananalong tatlong mahuhusay na communicators sa kompetisyon sa pagtatapos ng event na iaanunsyo sa April 24. Para sa makatotohanang pagpapahayag ng Lycean TV News, Jen Escobar, nag-uulat.
Maraming salamat, Jen. Para naman sa pinakainaabangang kaganapan, Mr. and Miss LPU Cavite 2025 ginanap noong Miyerkules ika-12 ng Marso. Ito ay isa sa mga prestihiyosong paligsahan ng unibersidad na isinasagawa tuwing buwan ng Marso sabay ng anibersaryo ng institusyon. Para sa karagdagang impormasyon, narito si Chloe Francesca Mimihe. Chloe?
Maraming salamat, Hazel. Narito ako ngayon sa LPU Cavite Grounds kung saan ginaganap ang Mr. and Miss LPU Cavite 2025 para sa 17th founding anniversary ng institusyon. Ito ay pinaghandaan ng dalawang klase mula TTM 201 at TTM 204 para sa kanilang asignaturang Events Class Management.
18 kalahok ang nagtagisan ng talento, talino at adbokasiya para iuwi ang korona at makuha ang titulong Mr. and Miss LPU Cavite 2025. Ang nagre-representa ng College of Liberal Arts and Education ay dalawang communicators na sina Atasha Rain Parani at David Angelo Albelar.
Mga candidates ay magtatagisan sa iba't ibang kategorya. Ilan sa mga ito ang Best Swimwear, Best Formalwear, Best Production Wear at iba pang mga special award. Ang huling hamon naman na makakapasok sa top 5 ay ang question and answer portion.
Sa pagtatapos ng event, kinoronahan ng candidates na nakapasok sa top 5. Ang itinanghal na Mr. LPU Cavite 2025 ay si Alan Christopher Tino mula sa College of International Tourism and Hospitality Management. Si Atasha Rain Parani ng College of Liberal Arts and Education naman ang nag-uwi ng korona para sa Miss LPU Cavite 2025. Nagbigay pahayag ang dalawang nagwaging candidates.
I am Alan Christopher Tino, and I am the Mr. LPU 2025. I'm feeling good, but tired, very tired. Yeah. Overwhelming feeling.
I feel unreal right now. I just love the support that I've got. It's so solid, it's so pure, it's so kind, and I wouldn't have asked for another audience. It's sobrang impacted talaga siya, and I wouldn't have been this confident and this prepared without them. I don't want to name drop, but I will post up every single name who helped me. And I'm quite <laughs> sick, but ayun, I'm just so grateful that my family is here and nalusot namin sila. <laughs> And I'm just so happy for those who did the props, for those who were active sa GCs, for those who were making sure that I was resting, eating, and studying, working at the same time. Maraming maraming salamat. This is Atasha Rain Poblete Parani, your Miss LPU 2025. Thank you.
Ang male candidate ng College of Liberal Arts and Education na si David Angelo Albelar ang siyang nag-uwi ng second runner-up crown.
Good evening. I'm David Angelo Albelar, 2025 Mr. LPU Cavite second runner-up. It's an honor and a privilege to represent my college, Clay, and I may have not gotten the Grand Crown, but we still won. And I'm really grateful for this journey. I learned a lot, and there has been a lot of personal battles that I won today, and for me, I still stand victorious. And really, thank you sa lahat ng classmates ko from ABC 201 and really the entire ABC family. Sobrang grateful for you guys. Wouldn't have done this without you. I appreciate the love. Thank you so much.
Thank you and congrats ulit, David.
Hiningan din namin ng pahayag ang Miss LPU Cavite 2024 third runner-up na si Miss Yesha Nicole Ortiz na nagmula rin sa College of Liberal Arts and Education.
Hello everyone, my name is Yesha Nicole Ortiz, the Miss LPU 2024 third runner-up. And today, ang nanalo po sa Mr. Miss LPU ay from Communication, which is si Rain Parani. And sobrang proud ako sa kanya. Hindi lang bilang isang kapwa ka-communicator niya, kundi nakita ko din yung paghihirap niya bilang isang candidate dito at bilang isang individual. And nakita ko yung paano siya mag-grow sa kanyang parang outside ng communication. Parang masabi natin, hindi lang basta pang behind the camera ang mga communication, kundi para din sa mga corona. Thank you!
Nagbigay naman ng pahayag ang events manager at advisor ng event mula sa College of International Tourism and Hospitality Management.
Hi po, I'm Rihanna Maliksi, the one of the events manager of this year's Mr. and Miss LPU Cavite 2025. And to be honest, it still feels so chaotic, but at the same time, all emotions is there. Kasi we've been planning for this for not a long time actually. There was a time constraint, but it all worked out in the end with the efforts of everyone individually. Sobrang pinaghirapan namin to. Talagang kulang na matulog kami sa school, ganon. Pero actually, naging successful yung event kasi talagang everyone did their part and talagang wala akong masabi kasi hindi ko talaga ina-expect to. Parang noong una, tinatanong ko pa kami kung kaya ba namin kasi sobrang laking event niya. And for us to handle it as just a subject, a class, an events class is a very big thing. It's a very big responsibility. So, ayun, we did all this with the support, of course, of our respective advisors as well, Sir Roy Amorao, and of course, Ma'am Mela Capuyon, and the whole entire TTM 201 and 204. So, ayun, guys, Congratulations to all of us. Yes. Thank you po.
I'm actually Roya Morao. I'm actually the pageant director of LPU Cavite 2025 and the consultant for Arts and Cultural Affairs Department. And <laughs> meron pa, as well as the events manager or events advisor of the events management class of TTM 201 together with my co-advisor, Miss Mela Tongson. So my message, of course, actually congratulations first to the candidates. They actually did a very, very well job, very, very great job for staging this event na kung wala sila, hindi naman magiging ganito din to. So, and then afterwards, of course, ang lagi nakakalimutan ng lahat, yung purchasing, yung security, city service, gardeners, PPFM, yung lahat ng offices behind bago mag-start yung buong event. Actually, thank you so much everyone to the top, to the management, and of course, syempre, to my co-advisor, Miss Mela Tongson, and to our students with, I think we only actually set it up last January 27. So there's only very, very few lang yung preparation. It's because of the cancellations, yung mga mainit and all. But then again, thank you so much everyone, and this is not yet the best. Next year, abangan nyo yung next. Okay? Thank you so much. Bye-bye.
I've had seven crowns over the course of 2 years, countless challenges, and I stood alone.
Congratulations sa lahat ng mga candidates na lumahok para ipresenta ang kanilang mga colleges. Para sa makatotohanang pagpapahayag ng Lycean TV News, ako si Chloe Francesca Memije, nag-uulat.
And now, I pass this symbol of leadership, forged in my own trials, to you. Wear it with pride.
Maraming salamat sa impormasyong iyong binalita, Chloe. Isa pang kaganapan para sa 17th founding anniversary. One Run, Endless Fun. Yan ang tema ngayong Fun Run 2025. Narito si Paolo Baysan nagbabalita. Paolo?
Salamat, Hazel! Linggo man ginanap at walang pasok, sinalihan at sinuportahan pa rin ng Lycean community ang Fun Run 2025. Ito ay kilusan para sa layunin, isang kaganapan na naglalayong suportahan at pondohan ang edukasyon ng mga aplikante ng Fun Run Scholarships. Ito ay taon-taong ginagawa kasabayan ng anibersaryo ng institusyon. Pinuno ng buong Lycean community ang buong COECSA ground simula pa ng alas 5 ng umaga. Magkakasama-sama ang mga faculty members, students at alumni sa pagsali para sa Fun Run 2025. Nauna sa pagtakbo ang mga competing participants na sinundan ng mga faculty members at panghuli naman ang mga non-competing attendees.
Sa taong ito, kasama ang mga celebrities na sina Amina Magat at Jasper Manalang para sa Zumba activities na hindi naman inurungan ng mga Lyceans kasama si Jollibee. 5 kilometro din ang layo ng racecourse ground na nagsimula naman sa Coexa Grounds na umabot sa SunTrust Road at Governor's Hill Street. Ika nga nila, one run, endless fun. Para sa makatotohanang pagpapahayag ng Lycean TV News, Paulo Baysan, nag-uulat.
Maraming salamat, Paolo. Para naman sa kaganapan sa Communication Program. Inorganisa ng Sining Laan sa Bayan Productions ang Laurus Nobilis Media Excellence Awards 2025 na isinagawa noong ika-28 ng Marso. Ito ay ang kanilang final requirement sa kanilang asignaturang Communication Planning. Para sa karagdagang balita, narito si Kurt Zapanta. Kurt?
Salamat, Hazel! Narito ako ngayon sa University Auditorium kung saan ginaganap ang Laurus Nobilis Media Excellence Awards na may temang Luminaries in Media, Beacon of Youth Empowerment. Nominado ang mga iba't ibang media personalities sa iba't ibang larangan kagaya ng news presenting, hosting, acting, jockeying, musical performance, content creation, and brand endorsements.
Ilan sa mga personalidad na nagwagi ng karangalan ay nagpaunlak ng bisita sa nasabing kaganapan. Ang iba namang hindi nakapunta ay nagbigay na lamang ng video message upang magpasalamat sa parangal na kanilang natanggap.
Hiningan namin ng pahayag ang ilan sa mga taong nasa likod ng nasabing event. I'm here tonight with Mr. Andre Amora, the marketing manager for Silab Productions. Mr. Amora, based on your experiences, what's the hardest part about organizing events like this?
Siguro if titingnan, since malaking team kami ngayon, kasi yung core production team nag-expand siya with volunteers, so humingi kami ng mga volunteers. Siguro ang biggest challenge is yung communication and coordination between the team. Pero ayun, buti naman throughout the process and tonight, during the event, nakapag-communicate naman yung buong team with the volunteers and of course within the core production team. So yun, nailagpas naman yung challenge na yun.
Thank you, Mr. Amora. Ito ang mga detalye sa Laurus Nobilis Media Excellence Awards 2025. Para sa makatotohanang pagpapahayag ng Lycean TV News, Kurt Zapanta, nag-uulat.
Maraming salamat, Kurt. At para naman sa dapat abangan ngayong buwan ng Abril, Radio Broadcasting Contest isinagawa. Lycean Cinecom Film Festival 2025, aarangkada na. Once Upon a Community, a Tale-Telling Party, abangan. First LSFF Bazaar ng UniComm, ating silipin.
Dito nagtatapos ang makatotohanang pagpapahayag at komunikasyong naglalayag para sa buwan ng Marso. Muli, ako si Hazel Macarubbo, taos-pusong humaharap sa inyo upang maghatid ng balitang nagsisiklab. Para sa makatotohanang pagpapahayag ng Lycean TV News. Nag-uulat.